Gusto mo bang malaman kung paano i-enable ang paid partnership sa Facebook bilang isang Shopee affiliate? O alamin kung anong affiliate program ang pasok sa paid partnership ng Shopee? Kung oo, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod nating videos. Maaari mo ring i-check ang aking YouTube Shorts para sa ibang mga content. Tara, simulan na natin. Buksan natin ang Facebook at i-upload ang ating product video. Simple lang ang proseso kaya siguraduhin mong panoorin ito hanggang dulo. Dito guys, pagkatapos nating lagyan ng title at hashtags ang ating video na ipopost, para magkaroon ito ng paid partnership, itap lang natin ang Earn Money. Pagkatapos, i-paste ang product link sa URL field. Yung nasa ibaba ay optional. Pwede mong ilagay ang parehong link o iwanang blanko. At sa pinakababa, kung may promo code ang produktong pinopromote mo, pwede mo rin itong ilagay para mas maengganyo ang mga viewers. After nyan, i-enable lang ang Add Partnership label, tapos i-save. Ayan, ready to post na! Hintayin mo lang matapos ang loading at ayan, may video post ka na na may paid partnership label. Paalala, available lang ito kung ikaw ay isang affiliate member ng isa sa mga Meta-approved affiliate programs. At dito na nagtatapos ang ating video, guys. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat sa panonood at kita-kits ulit sa next video.